Of The General's Daughter. This question goes to Angel Locsin. So Angel, you did a lot of shows before. From the past talaga may teleserye na, movies, but how is this different from all the shows that you did?
Hello po. First teleserye ko po under Dreamscape. So, yon iba na po sa akin yon. At yung makasama ko po ang mga bigating artista sabay-sabay sa isang show, ibang, doon pa lang malalaman mo na, ay, napaka-importante ng teleserye na to. So, kailangan mong mag-step up talaga. At ang dami, kagaya ng sinabi mo, ang dami kong nagawang roles, pero masasabi ko na, I think ito yung pinaka complex, complicated na character na gagawin ko. Mahirap po siya. Actually, mga characters po namin mahirap gawin. Pero fun kasi yung mga ka-eksena ko po, ang gagaling umarte. So nakakakuha po ako sa kanila ng emosyon. <laughs> Ganyan. So, iba po eh. And si Direk Manny Palo kasi he's brilliant. Ang swerte namin na nagkaroon kami ng director na alam niya kung anong gagawin. Siya kasi yung kaya niya kami i-control lahat. Kasi kahit na anong sabihin namin sa kanya, memorize niya yung script, so hindi na namin siya maloloko. So, alam niya kung ano yung gagawin niya sa bawat eksena. Kaya ang bilis-bilis din niya mag-shoot. Natatapos namin yung schedule namin. Plus, ang gaan din niya katrabaho. Sabi ng iba, terror daw sa Direk Manny, pero
Ay, super gel, super gel. <laughs>
siguro pag may mali ka, ganun, or siguro bad day lang siguro sa Direk, pero he's really nice, actually. Ang bait ni Direk at maalaga siya sa mga tao. Minsan pinapagtatawanan na yung pag nagwawala siya, pero part niya na yun eh. Parang, mami, hindi pwedeng hindi. Boring. Boring yung set. At umpisa pa lang sinabi niya, walang diva sa inyo ah. Ako lang ang diva. <laughs> Kaya siya lang ang diva. <laughs> Yun.
Perfectionist siya, Jel, di ba?
Happy birthday, Direk! <laughs>
Perfectionist, Jel, no? And the whole cast. He doesn't settle for less.
Perfectionist, pero hindi siya bossy eh. Bibigyan ka niya ng, like sa amin po, hindi siya yung, oh, gawin mo to, ganyan, ganyan, ganyan. Si Direk yung hahayaan ka niya munang ibigay kung anong tingin mong character mo. Tapos siguro pag kailangan mo ng tips, pwede mo siyang kausapin or kakausapin ka niya ng maayos. Sobrang supportive talaga niya at hawakan pa niya yung kamay mo, makipagtitigan pa siya para mabigay yung tamang emosyon talaga.
Uy, ibang-iba na si Direk Manny dito.
Hindi.
Ikaw pala ang nagbago, Direk, ha? Birthday niya, inaano ko siya, hindi.
Actually, po?
Ay, sus.
Ay, hindi ko po alam kung ba't hindi hinahawakan yung kamay niyo, pero ano,
Response?
Ikaw nga mag-handle ng mga ganitong artista.
Eh, kasi the good son, nag-i-enjoy ako.
<laughs> Kung di ka malakas-lakas, Diyos ko po.
Ah, okay.
Alam mo ba yung mga yan, kapag oh, actors on the set, pag pinagsama-sama mo sila, lahat sila may opinion.
I know.
Lahat sila may gustong sabihin. Kapag talagang mahina-hina, Diyos ko po, kalahating araw, puro diskusyon ang mangyayari. Kaya para matapos namin, sabihin ko sa kanila, "Oy, tumahimik kayong lahat.
Collaborative to mga to, di ba?
<laughs> Ito ang gagawin natin." Masunurin naman.
Kala ko tumatawag na sa mga writer para questionin yung eksena.
Ah.
<laughs> Charot.
Di ba? And that's why they're good, no? Makita mo naman nila, they're larger than life. Tapos pinagsama-sama mo sila. Di ba? Ang lalaki, ang huhusay, ang tatalino. Diyos ko po, ang iingay.
Yun na.
Kaya kapag talagang hindi, <laughs> well, yun na yun.
Yun na.
<laughs>
Direk Marvin, hindi ka, medyo first time mong ganito kalaking cast na makatrabaho.
Sa experience ko as a director, ngayon pa lang talaga yung malaking setup, malaking cast.
Oo.
So, na-overwhelmed din ako. And then,
Pero si Direk Mervin, ako batikan na yan. Kasi nakatrabaho ko pa siya na AD pa lang siya ni Direk Rory.
Oo, pero, oo.
Na, siya yung favorite AD ko kasi napaka-organize niya. Tapos ang galing niya makisama sa mga tao. Love siya ng boys, love siya ng mga artista, love siya ng lahat. Pero strict.
First year kasi sa Dreamscape, eh, Direk, no? First time mo?
this is my first time, saka gusto ko rin take the opportunity na thank you si Sir Deo and the rest of the Dreamscape Group.
Go po!
Salamat po, salamat po for having me. Thank you. And the cast.
Mahusay din.
Thank you. Thank
<laughs>
Oo. Okay. Before the next question, I'd like to, alam mo, grabe niya kamahal ang The General's Daughter.
Yes, partner.
The head of corporate PR is here. Sir Gabe Choa, thank you for staying.
Sir Gabe Choa.
And of course, our dear friend, and acknowledge ko lang, Miss Viana. Thank you, thank you, ha. Miss Viana is right there. Thank you for joining us. Okay, last two?
Last two questions, partner.
Okay. Naka-jogging pants ka, Aaron? Charot. <laughs> Sinita ko talaga.
We have a question from Jude Cartalaba of UniTV.
Go.
Hi, good afternoon. Congratulations. I'd like to address a question to the three mothers. I'm more interested on what are the different levels of love that you've given to your child, to the characters that your mother to.
Ang ganda naman ng tanong. Okay, the three mothers, Eula, Maricel, and Janice.
Kung ano yung different levels ng love kay Angel?
Level ng No, yeah.
Ah, sa totoong buhay.
No, sa character.
Correct. Anong klaseng nanay ka, Janice?
Ay, dito, walang kwenta.
Anong class? Oo.
Bad ka?
Ay, hindi!
Ay, naikwento mo, di ba? Oo.
Oo, kay Angel. Walang kwenta kasi here we don't have a relationship. Like I said in the AVP, the only reason why I am tolerating her or I am being nice to her is because of my love for my husband.
Ah.
Kasi obsessed ako. Obsessed ako sa'yo.
Okay.
Obsessed ako sa kanya.
Bigla ng liit ng lambot ko.
Diba? So, syempre, nag-iiba yung levels kasi first, parang teacher, kailangan gawin mo to, kailangan gawin mo yan. Then it becomes a partnership kasi may mission tayo. And then, nagiging disgust. And after a while, it becomes hate.
Ah, medyo iba pala talaga ang character mo, ang role mo dito. Miss J, I'm sure.
Masama ugali ko dito.
For now, sa mapapanood namin in the next few days.
So far.
Aha.
Parang hindi magbabago.
Ah, ayun na. Miss Yu, the question ni Jude.
Ako yung kind of mother na very hopeful na maganda ang mangyayari sa buhay-buhay.
Aba, ibang-iba sa The Good Son naman pala.
Yes. <laughs> Oo. Inis na inis ako sa character ko noon.
Correct.
Buti nga, nasunog si Olivia.
Bakulaw? <laughs> Kagagawan niya, oh.
<laughs> Inis na inis ako sa kanya, di ba? Ito naman, mapagmahal. Sobrang mapagmahal sa adopted daughter.
Wow.
And touchy-feely na kind of mother. Kasi siguro merong history ng nawala yung anak ng bata pa. Siguro kaya dito, buhos siya. Lagi niyang, hindi siya madamot magsabi ng "I love you, mag-ingat ka," ganyan-ganyan. And very concerned na mother. Pero at the same time, hindi siya yung nagdidikta. Hinahayaan niya kung ano yung feelings ng tao, kahit man lang kay Albert, sa asawa. May opinion siya, sasabihin niya kung anong tingin niya, sinasabi niya yung side na ganito, yung side ng kabila, and then bahala ka kung mag-decide. Ganon siyang klaseng nanay.
Reasonable pala yung ano, mga mom na ano, kakapitan to ng mga nanay.
Yes. Oo. Mukha siyang weakling pero hindi. Kapag tinatawag ng pagkakataon, siya nagsi-step up.
Ganda.
Step, nagsasayaw, step up.
Kakapitan. Correct.
Yeah.
True.
<laughs> Yes.
Thank you, Miss Yu. Inay Mary, what, anong klaseng ina si, what's your, anong tawag sa, ano tong character ni mo, Inay?
Ako si Isabel.
Isabel.
Manang Isabel.
Okay.
Bata pa si Isabel.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Manang na nga si Isabel.
Oh. Mapagmahal siyang nanay sa kanyang anak. Isa lang anak niya, si Arjo.
Interesting yung plot niyo, no?
Ang pangalan ni Arjo dito, Elijah. So, Eli.
Ah. Kala ko Arj.
Kaya konting ano lang niya,
Charot. Arj.
yung pag meron kami eksena ng dalawa, palaging, "Nanang, nanang, di ba, sana balik na si Diyosa kasi ganon."
Elijah.
Ang tawag niya kasi kay Angel, Diyosa. Dahil maganda. Oh, alam niyo na, ah.
So it's a date. <laughs>
Spoiler alert yata yun, Nay. <laughs> Spoiler alert yata yun.
So it's a date, ha?
Kinilig naman ako doon.
Oo, pero ano talaga, ang tawag niya, ang Diyosa, siya nagpangalan kay Angel.
Marireveal din yan kung sinong tatay. Or, wala, wag, hindi pwede.
Parang gusto mo rin
Ay, wag na, wag, sabi ko nga na, wag na, wag na, oo.
Di ba?
Basta mag-ina kayo, oo.
Agad-agad, nagmamadali ka ba?
Wag agad, oo, pilot sa January 21st.
May taxi bang nag-aantay sa labas?
I know, <laughs> Nay! Pasensya na, yan.
<laughs> Hindi maganda ka, pero maganda yung panoorin niyo kasi.
Naman po.
Hindi ho kami mapapahiya.
Follow up kay ni Jude?
Okay, now partner, we are down to our last question.
Yeah.